Hello mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is 5:03 p.m. Sunday, April 7, 2024. Muntik na natin masabi na March. <laughs> So ayan, habang tayo busy, so meron lang ako isisingit sa inyo na topic about sa ating mga tao na pagkatapos mong tulungan, di ba? May mga tao talaga na pagkatapos ng lahat, pagkatapos mong tulungan, so kung ano-ano na lang yung mga sinasabi sa ibang tao. Kulang na lang ay siraan ka. Pero siguro nga, nangyari na nasisiraan ka talaga, di ba? So, kahapon kasi, meron kasi tayong nasagap na balita. Meron kasi tayong bagong customer na taga-kabilang eskinita. Dahil nga kasi eskinita tayo, eskinita, eskinita kasi kami dito. So ngayon, itong bago nating customer, bali, magwa 1 month na siya dito na bumibili. Or 1 month na dito na siya bumibili sa akin. Kasi sa mga customer naman natin, di ba, talagang hindi naman natin sila mapipilit kung saan nila gustong bumili. Kasi syempre, bibili ang mga yan kung saan sila komportable. Meron kasi mga customer talaga na mas pinipili nilang tindahan bilhan yung ugali ng tindera. So, yung ibang na hindi sila tumitingin sa presyo ng kanilang suki. Mas tinitingnan nila yung ugali. Meron kasi mga customer na kahit na mahal ang paninda mo, kung maayos naman yung pakikitungo mo, sa'yo at sa'yo pa rin sila bibili. So, ganon. So, ngayon, itong bago nga natin na customer na to sa kabilang eskinita, meron kasi siyang naikwento sa akin kahapon. About nga dito sa dalawang kapitbahay ko. Yung dalawang kapitbahay ko na yan ay dati talaga, kahit nung wala pa tayong kakompetensya, talagang dito sila palagi bumibili. Araw-araw. Tapos, ngayon, itong dalawang kapitbahay ko na to ay taon-taon, kada Pasko, buong pamilya niya, mayroong papasko sa akin. Yung isa na kapitbahay natin, mga anak, kahit yung mga anak niya, mayroong mga papasko sa akin, tsaka yung nanay. Dahil nga syempre, regular customer natin sila, kaya kasama sila sa mga binibigyan ko ng papasko taon-taon. Ngayon, yung last na, nung itong huling Pasko na lang ng 2023 na hindi ko na sila binigyan dahil nga, syempre, natural lang. Syempre, hindi na sila rito bumibili. At kung bibili man sila rito, option na lang ako sa kanila. Yung kapag wala silang nabili doon sa ibang tindahan, sa akin sila bibili. Kasi alam naman nila yung hinahanap nila sa ibang tindahan na wala, ay meron ako. Kaya option na lang ako ngayon sa kanila. O ngayon, Itong kapitbahay natin na isa, na ito yung isa sa mga naipasok ko sa women's. Kasi meron kami ritong organisasyon na isa ako sa member ng women's. Ngayon, dahil din sa akin kaya siya nakapasok at naipasok ko sa women's. Kasi nung time na kinuha akong maging member ng women's ng isang kumare ko, sinabay ko na siya dahil nga sa women's, syempre, meron mga ayuda. So, gusto ko lang din makatulong sa kanya para kapag sabi ko merong mga ayuda, ay makakatanggap din siya. Ganon, kung hindi man ako makatulong sa sarili ko na maibigay ko sa kanya, sa ibang bagay ako tumutulong sa kapwa. So, ngayon, wait lang, may bibili. So, tapos, itong sinasabi natin na naipasok sa women's, isa rin siya sa mga inutangan ako. Nung naputulan siya ng kuryente. Diba? 5,000 talaga ang inutang niya sa akin. Dahil nga naputulan siya ng kuryente, wala siyang ibang malapitan kundi ako lang. Ako rin naman yung inutangan niya at inuutangan niya kapag magbabayad din siya ng tubig. Tapos, bukod sa mga items nga na mga inutang niya sa akin sa tindahan, o diba, saan ka nakakita ng tindahan na inutang na yung items ng mga paninda mo, uutangan ka pa ng pera, diba? Ang galing. Dahil nga mabait tayo at maawain, kaya hindi sila nagdadalawang salita at pinapaihiram ko naman. So ngayon, itong umutang sa akin nga ng kuryente, ito yung tao na ang tagal niyang nabayaran. 4 years bago niya natapos yung utang niya sa akin. Last year lang niya natapos yung utang niya sa akin. Kung hindi ko pa inaway-away at kung hindi ko pa binungangaan palagi dahil sa utang niya, hindi pa siya magpupush o magpupursige na tapusin yung utang niya sa akin. O, diba? Ang galing. Ngayon, yung tao na rin na yan ang na-share ko sa inyo dati sa aking vlog, na kapag bumili siya sa iba, todo tago niya. Kahit na nakita ko na. Siyempre, natural, hindi ko sasabihin kung nakita ko man siya. Pero kung sasabihin ko, panigurado, mapapahiya siya sa akin. Biruin mo, nakakautang siya sa akin. Sa akin siya umutang. Tapos, pag meron siyang mga bagay, siyempre, natural lang guys, kasi 'di ba sa isang negosyo, kahit na anong negosyo, merong mahal sa atin na mura sa iba or sa mga kakompetensya natin. Merong mahal sa kakompetensya natin na mura sa atin. Ganon, hindi tayo pare-pares ng presyo. Siyempre, siguro namamahalan siya ng piso sa akin, so doon siya bibili sa iba. Ngayon, pag nakakasalubong ko siya ng eskinita, magkasalubong kami, galing siya ng labas, may binili siya, ultimong sabon. So nakikita ko, pagka nakita ko, todo tago niya sa likod. Diba? Kahit nakitang-kita ko na. So ngayon, Pinapalampas natin yon, pinapautang ko pa rin siya nung time na yon. Kasi dito pa rin naman siya bumibili ng araw-araw, lalo yung mga anak niya. Hindi naman lahat binibili niya rito, pero araw-araw talaga bumibili naman dito ang kanyang mga anak, kahit naman siya.
Tigat.
Ano yon?
Sting tigat.
Teka lang. Tapos ito naman isang kapitbahay natin na sinasabi ko, ay ito naman yung laging nakakautang sa akin. At ito na rin yung na-share ko sa inyo dati sa vlog natin na yung customer natin na palaging kinukumpara yung ating presyo sa iba o sa mga kakumpetensya natin. Siyempre, di ba, sa isang negosyo naman, yun nga yung sabi ko na merong mahal sa atin na mura sa iba, merong mura sa iba na, ay merong mahal sa iba na mura sa atin. Kaya hindi pare-pareho. So ngayon, itong kapitbahay natin na to na reklamo ng reklamo at nagpanay kumpara sa ibang presyo ng ating mga kakumpetensya, nakakautang din siya sa akin. Palagi rin niya ako nautangan ng pera, pati paninda, nautangan niya ako. So, kapag nagigipit siya sa pera, uutangan niya ako ng pera. Tapos, pag nakautang siya ng pera, doon naman siya bibili. Kung minsan wala siyang bigas, uutang siya sa akin ng pera, tapos bibili siya sa iba. O, di ba ang galing? So, dumating na nga yung time na itong dalawang kapitbahay natin na hindi na tayo nagpapautang na sa kanila. Kaya syempre, sa iba na rin sila bumibili at saka isa pa, simula nung nagkaroon na rin tayo ng kakumpetensya dito sa may kanto, doon na rin sila palaging bumibili. So, di ba ang galing? So, sabi ko nga, na-share ko nga sa inyo dati, na yan yung mga customer natin na hindi na nga dito bumibili. At sabi ko nga, hindi kawalan sa akin kung hindi man sila rito bibili. Kasi baka isipin pa nila yung pagbili nila sa akin ay kayaman ko. So, ngayon, ang haba ng kwento natin. <laughs> Kahapon kasi, yun nga, nakasalubong sila ng, papunta kasi dito sa tindahan ko yung bago nating customer sa ibang iskinita, sa kabilang iskinita. Ngayon, dahil nga pupunta siya rito para bumili. Tapos nakasalubong yung dalawa. Magkasalubong daw silang dalawa. So, yung kapitbahay natin dito, parang papunta siya doon sa tindahan. Tapos ito naman kapitbahay natin na sinasabi ko na palagi nagkukumpara ng presyo sa mga paninda. Galing naman siya doon sa tindahan sa kanto. Ngayon, ang kwento sa akin itong kabilang eskinita na bago natin suki. So, narinig daw niya yung dalawa. Ang sabi daw nito, yung kapitbahay natin na inutangan tayo pambayad ng kuryente niya dahil naputulan. Sabi daw nito, may tindahan doon na. Sabi daw nito, doon sa kapitbahay naman natin na nagkukumpara ng presyo sa mga paninda. Tapos, dahil nga galing siya dun sa tindahan. Tapos, sabi raw naman nitong matanda na nagkukumpara ng mga presyo ng mga paninda, sabi niya gano'n, ayoko doon. Kasi yung tinuturo nga nitong kapitbahay natin na to na inutangan ako sa kuryente, ay yung ako, yung tindahan dito. Bakit, siguro ang ibig sabihin, may tindahan naman dito, malapit dito, bakit doon pa bumibili? So, sagot naman daw nung matandang yon ay ayoko doon, mahal doon. O, diba? Nakakagigil. <laughs> So, kahapon ko pa dapat ma-share sa inyo to dahil busy nga ako. Kaya, ngayon ko lang naisingit sa inyong ma-share. Nakakagigil. Diba? Siguro kayo man mga kasari na lumagay sa kalagayan ko, manggigigil kayo. Kasi isipin nyo pagkatapos ng lahat, lahat-lahat ng tulong mo sa kanila. Sadya siguro talaga na may mga tao na hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Na pagkatapos mong tulungan, baliwala ka na, sisiraan ka pa at kung ano-ano pa yung mga sasabihin nila sa ibang tao. Diba? Alam ko maraming mga kasari ko na mga relate sa aking topic for today. Kahit na hindi natin mga kasari, alam ko maraming nakaka-relate. Kasi, diba, gano'n naman ang kadalasan ng ibang tao. Pagkatapos mong tulungan, kung ano-ano pang mga sinasabi nila sa ibang tao. Okay lang naman na kung hindi na sila bumili rito. Kaya lang ang problema nga, kung ano-ano pang sinasabi nila. Diba? Pwede naman na, ay, gusto ko doon eh. Diba? Bakit kailangan pandagdagan ng salita? At isa pa, doon sila nagkamali. Wrong timing sila kasi may nakarinig sa kanila. Kung magsasalita ka na lang din sana ng bagay na ikakasira mo o ikakasama ng loob ng taong pinagsabihan mo, sana hindi mo na lang, wag mo na lang iparinig sa ibang tao kasi sa ayaw at sa gusto mo, makakarating at makakarating sa kanya yan. Yan ang problema sa ibang tao. Hindi nag-iingat ng salita. Kaya kapag may nakarinig, sasabihin, kung halimbawa pinrangka mo, sasabihin, hindi ko naman sinabi yun eh, diba? Todo tanggi. Kaya dapat, kung sabi nga nila eh, may tenga ang lupa. Kaya kailangan kung alam mong masakit sa tenga ng taong pinagsabihan mo kahit hindi niya narinig, dapat Mag-ingat ka na walang ibang makakarinig. Dahil meron at meron yan na gagawa't gagawa ng way ang Panginoon para makarating sa iyo ang balita, para malaman mo yung mga ugali ng mga taong tinulungan mo. Ganun. <laughs> So anyway, anyhow, mas pabor sa akin kung hindi sila bibili. Kung mapanood man nila itong vlog na to, wala akong pake. Kasi, unang-una, wala akong utang na loob sa inyo. Diba? Kayo ang may utang na loob na hindi nga lang kayo marunong tumanaw ng utang na loob. Diba? Sana'y pagpalain kayo ng Panginoon. Diba? <laughs> Nakakaloka. <laughs> Alam nyo, tayong mga ganyan na experience, pigilan man natin sarili natin na hindi tayo magalit. Minsan talaga hindi talaga natin mapigilan, lalo na yung mga taong natulungan mo ng sobra-sobra. Sila pa yung mga tao na talagang makakapagsalita sa iyo ng mga bagay na ikakasakit mo, ikakasama ng loob mo. Diba? Sila pa yung mga tao talaga na ang lalakas ng loob na magsalita ng di maganda sa taong tumulong sa kanila. Adios at napaka buti nyo. Sana pagpalain kayo ng Panginoon, no, sa mga sinasabi nyo ng di maganda sa mga inutangan nyo, sa mga pinagkautangan nyo ng loob, diba? Ang galing nyo. Ayun. So, hanggang dito na lang ating vlog for today. Sa aking mga kasari o sa aking mga viewers, subscribers, followers, sana may natutunan kayo. Lesson learned sa mga tao na mga tinutulungan natin. Sana ay matuto na tayo. Siguro mas maganda pa kung minsan na wag na lang tayong tumulong dahil kadalasan ng mga tao, 'di ba, hindi naman natin nilalahat, pero kadalasan yung ibang tao ay mga hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Okay na sana yung sapat na sa akin yung hindi naman sila na bumibili rito. Okay ako doon. Walang problema doon. Kasi para sa akin baka mamaya sabihin pa nila sa sarili nila na baka ikayaman ko yung pagbili pa nila sa akin. Pero yung magsalita pa sila ng mga bagay na nakakagalit or nakakagigil, 'di ba? Parang kung minsan talagang gusto man natin magpigil, nakakapatol tayo. Pero ganun pa man, ipagpasa Diyos ko pa rin yan. Bahala ng Panginoon sa kanila. Ang mahalaga, wala akong utang na loob sa kanila o kahit kanino man na ibang tao. Ayun, ganun. <laughs> So, darating at darating pa rin ang panahon na yung mga taong yan ay lalapit at lalapit pa rin sa'yo yan. Itaga man yan sa bato. Pero dumating man yung time na yan, Mapapahiya talaga sila sa akin. <laughs> Kasi talaga natuto na ako. Nakakadala na. Parang mahirap nang tumulong ngayon sa ibang tao. Siguro, mas mabuti pa na i-focus na lang natin yung sarili natin sa buhay natin ng kasama yung pamilya natin. Kasi sa totoo lang, ako tumutulong ako sa ibang tao. Pero pagdating sa sarili kong problema, hindi, never akong hihingi ng tulong sa ibang tao. Hindi naman sa pagmamataas ng pride. Hihingi man siguro ako ng tulong sa sarili kong magulang, pero sa ibang tao. Yan ang takot akong lumapit, hindi sa pagmamataas ng pride. Kasi ayoko yung dumating yung time na meron silang maisumbat sa akin. Kaya nga, di ba, nagsisikap tayo lahat, kahit may sakit tayo, kumikilos tayo. Kasi ayoko dumating yung time na lalapit ako sa ibang tao. Ginagawa ko lahat-lahat para makaraos at malampasan ko lahat ng problema. Ayan. So, hanggang dito na lang at napahaba na yung ating kwento. At napakadami pa natin gagawin na kailangan natin tapusin dahil mamaya, therapy day na naman natin. Siguro mga 8 p.m. Nandito na naman yung ating magte-therapy. So, ang dami ko pang kailangan tapusin ng mga gawain. So, ayan mga kasari. Thank you for watching. See you on my next vlog.
Ginawa na nirenovate.